Yun, gusto niyo na bang ibenta ang manok nyo? At huhulihin nyo na, tapos biglang nawala. Yun ang maganda nating talakayin at pag-uusapan. Good morning pala sa inyong lahat mga kaguros, no? Ito ang mga tips na ibibigay ko sa inyo mga kaguros, mga kaunting kaalaman lang po. Kapag ganito nakalaki yung mga manok nyo at gusto niyo na ibenta, tapos biglang nawawala, yun ay may mga pagkukulang tayo sa ating mga pag-aalaga ng manok mga kaguros. Katulad niyan, yung mga manok natin ay pakalat-kalat yang kahit saan sila pupunta. Once na napunta sila sa kagubatan, mayroon na kaagad silang panganib na nakaabang. Katulad yan mga kaguros, iisa-isahin ko sa inyo. Ang mga manok nyo, kahit malalaki na, pwede nang pambinta. Pag once na nakapunta yan sa kagubatan, may nag-aabang yan. Sawa, bayawak, lawin, at higit sa lahat, tao. <laughs> Bakit naisama ko yung tao? <laughs> Ito, pag-usapan din natin ang tao mga kagros. Ganito, ganito, ganito po kasi mga kagros. Ang tao kasi mga kagros, katulad niya namin, ako naranasan ko yan. Then sa kagubatan, marami pong taong gumagawa ng pangsilo. Kasi gusto silang, gusto nilang makasilo ng iba-ibang hayop. Uh, lahat po ng hayop na pag nakaapak dyan sa pangsilo nila ay nasisilo po lahat. Kaya ganun. Ang, ito kasi mga alaga nating manok, nakakarating to kahit saan. Pag once na nakarating yan doon, malalayo na sa bahay, sa mga bahay-bahay, inandun yung mga tao na gumagawa ng pangsilo ng mga hayop. Ang mga tao, ang katulad niyan, na experience ko noon, gumagawa po kami ng pangsilo sa mga malalayong bahay na, mga kabahayan. Dahil alam namin may marami talagang mga manok na pakalat-kalat, nasisilo namin. Kaya ginawa namin, lumayo kami. Doon kami gumagawa ng silo sa malayong lugar. Ngayon mga kagros, once na nasilo, nakarating yan doon at nasilo ng mga Na, gumagawa ng pangsilo na, at nahuli nila yan, yung alaga nating manok, papasok na kaagad yan sa isipan nila. Oh, bakit may nagkaroon ng manok dito? Ang layo ng mga kabahayan. O, yun ang una lang tanong. Pag once na nakuha na nila man, mga kaguros, na hawakan nila yung mataba, papasok na kaagad yung tukso. <laughs> Natutukso na kaagad yun mga kaguros. Dahil ang tatanong niya sa sarili niya, bakit nagkaroon ng manok dito ay napakalayo ng kabahayan? Pangalawa, sayang naman to, pagpakawalan ko pa ito, eh, mataba, malaki. O, diba? Nandun na yung tukso, pumapasok na yung tukso niya. Hindi natin alam na sa atin pala na manok yun, pagala-gala. So yun, hindi ko alam kung kukunin ba ng tao yun or hindi. Basta in my experience mga kaguros, nakasubok na ako niyan. Nakahuli kami ng manok at talagang pinakawalan ko. Ayaw kasi na kukunin ko yung mga alaga, alagang manok dahil nag-aalaga din po ako at na, na, naram, nar, naramdaman ko yung ano yung kalungkutan ng may-ari pag nawala nawalan sila ng manok. Ayun mga kaguros, no, yun po ang malaking kalaban po talaga sa ating mga alagang manok na ganito nakalaki. Dumadayo na po kasi ito kahit saan. Kaya nagtataka ka, ikaw may-ari, nasaan na yung manok ko, hindi na umuwi. Imbis na ibibinta ko na sana yon or panghanda ko sana sa birthday yun, hindi na umuwi. Kaya ganun po talaga ang nangyayari sa mga alaga nating manok, no. Pati po yung ahas mga kaguros, lalo na yung sawa. Yun po talaga nag-aabang yan ng mga katulad to manok. Ito yung mga paborito nung kainin. Nag-aabang po yan. Pag once naki-, may nakita yan ng manok, kakainin nila talaga yan. Pero pag mga ganito kalalaki mga kaguros, hindi na masyadong hindi na masyadong mahuli ng bayawak po ito. Kaya sawa po talaga ang kalaban nila at yung tao <laughs> yung gumagawa ng silo. <laughs> So yun mga kaguros, no, yun po ang bibigay ko sa inyo ng kunting kaalaman sa pagdating ng yung manok nyo ay pwede nang ibinta at nawawala pa. So kaya, kaya ang gagawin nyo talaga mga kaguros ay gumawa kayo ng malaking kulungan at huwag nyo nang pakawalan para kung gusto nyo makabinta or dumami yung mga alaga nyo manok, yun lang po talagang pinakadabis na gagawin nyo. Kulungan po, bakod. Bak- kailangan mayroon bakod.
Para talagang safe po lahat ng mga alaga nyong manok. At hindi kayo lugi sa pagkain. So yun lang po mga kuros, no? Yun lang po mga kaunti kong tips na sana'y makabigay po sa inyo ng kaalaman, konting kaalaman po. Alam ko sa lahat ng taga-probinsya po ay naranasan nyo, naranasan nyo po ito lahat na biglang nawala yung mga alaga nyong sisiw. So muli, ako po lubos ng salamat sa inyo. Sa lahat ng O F W, mag-ingat kayo palagi dyan sa ibang bansa at malayo kayo dito sa Pinas. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang po. Stay safe always and God bless us all. Bye-bye.